Sa usaping uh, legal natin ngayong uh, araw, pinapasuspinde ng kampo ni dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng pagdinig sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court o I C C. Sinabi ng uh, kampo ni uh, Duterte na wala siyang uh, kakayahan na humarap sa pagdinig dahil sa kanyang cognitive uh, deficiencies at kasalukuyang hindi na makaalala ng mga pangyayari, lugar, mga miyembro ng kanyang pamilya at ang kanyang defense team. Hindi naman ito tinanggap ng uh, prosekusyon at sinabing kukuha sila ng sarili nilang eksperto para iberipika ang kondisyong medikal ng dating Pangulo. Nauna na nga ipinagpaliban ng I C C ang, conf- ang confirmation of charges hearing ni Duterte na naka- nakatakda sanang maganap sa twenty-three ng Setyembre. Kaya naman sa ating uh, tanong sa bayan ngayong uh, Sabado, September thirteen, twenty twenty-five, dapat bang suspendihin ng I C C ang pagdinig sa kaso ni dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang kasalukuyang medical condition? Ito ulitin lamang ho natin ha, dapat bang suspendihin ng I C C ang pagdinig sa kaso ni dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang kasalukuyang medical condition? Mag-text na inyong opinion sa zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin si I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti. Good morning, Attorney Conti. Welcome back sa Usaping Legal. Attorney Danny Galang po, kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din sa P T V.
Good morning, Attorney Danny.
Attorney, ito ha, sinabi ho ng kampo ni dating uh, Pangulong Duterte na siya ay may cognitive uh, deficiencies at hindi na ho fit to uh, stand trial. Ano ho ang reaksyon nyo dito at naniniwala po ba kayo sa pahayag na ito?
Uh, sa totoo, medyo hindi pa kami kumbinsido kasi kontra dyan yung sinasabi ng kapamilya na nag-a-update pagkatapos nilang lumabas na sa detention facility. Ang pinakahuli, September nine yata, sabi ni Kitty Duterte, meron bang problema yung tatay mo nung tinanong siya? Sabi niya, wala. There is no need to worry about my father health-wise. Kaya tingin namin sa isang banda, mukhang drama lang ito. Ang prosecution nag-oppose na doon sa request niya. Ang Victims Counsel, ngayon pinaninindigan ng Office of the Public Counsel for Victims, ay mag- nagkomento na rin. Ah, hindi pa lang na, hindi pa lang kami ulit nakakapag-usap. Pero klaro na hindi ito nasa interes ng mga biktima.
Alright, sinabi ho ng kanyang abogado, no, doon sa kanilang uh, pleading na ifinal na hindi na daw ho mada- madadaan sa gamutan yung kanyang kondisyon, yung kondisyon ho ng dating Pangulo. At uh, kaya ho dito, kung permanent na daw ho na itong uh, kondisyon na ito, uh, attorney, posible bang mabasura itong uh, kasong ito dahil lamang dito sa medical condition ng dating Pangulo?
In effect, oo. Kumbaga, pwedeng i-archive yung kaso. At sa totoo, may ano sila eh, may recognition na itong fitness to stand trial, hindi siya medical construct ha, hindi siya pang doktor kasi. It's a legal construct more, more so. Kumbaga, korte ang nagsasabi niyan. Pwede ka kasing fit for trial or unfit for trial, pero kumbaga, hindi yung medical issues mo is just one part of it. Ngayon, ang sa ganong consideration, they think of it as dynamic rather than static. Pwedeng maiba. At kahit pa sabihin ng doktor, ay permanent na to. Kumbaga ang judges, they will see to it that there is a check-up or there is a re-evaluation every one hundred twenty days. Kaya kung ma-archive man, kuno, eh, pwedeng magkaroon pa rin ng tsansa na mabuhay ito. Kaya lang tingin namin, baka hindi naman tayo umabot na sa ganun. Itong mga judges, after ng factual determination, will clearly determine that Duterte is just eight years old. He's just old. Tingin namin na. At hindi naman siya yung tipong so diminished that he cannot think anymore. Parang ganun ang pinalalabas kasi ni Kaufman eh. Hindi naman ako maniwala kasi sa tinagal-tagal ng buhay niyan, nakita ko yang medyo nadadapa-dapa pero hindi nag-falter ang utak niyan.
Ito, sinabi ho ng prosecution na kukuha sila ng sarili nilang eksperto, no, para i-verify nga ho yung kondisyon ng dating Pangulo. Ngayon ho, nasabi na rin ho yung pag-archive, no? Pero kung sakali hong totoo na hindi na nga ho niya kayang humarap sa pagdinig, paano ho yung magiging uh, takbo ho ng kanyang uh, kaso?
Eh, di, in essence, uh, parang mababasura na nga rin. Hindi na didinggin yung kaso kasi hindi nagtatrial ang I C C ng in absentia. So yung parang absent in spirit or absent in person. Kaya nga kapag hindi nahuli ang isang tao, hindi nagtutuloy yung kaso ng trial. Kapag sinabing unfit for trial yung isang tao, kumbaga wala doon ang, wala sa sarili, eh, hindi rin nagtutuloy ang trial. Pero, eto nga yung sabi namin eh, yung confirmation of charges na hearing, ito ay pagpapasya lang naman ano ba yung kaso. Kung sa atin, Attorney Danny, di parang ito yung determination of probable cause.
May pagkakataon na pag-usapan. Ito na yung pagkakataon ng suspect or akusado na mag, uh, magsalita. Walang pagkakataon na magpa-count, mag-submit ng counter affidavit sa totoo lang eh. Hindi, hindi ganun ang proseso nila. Kaya ito na sana yung unang-unang pagkakataon na marinig natin yung defense. Eh kaso, uh, sasabihin nila, ay hindi, wag na nating ituloy. Para sa amin, dahil ito ay bahagi pa lamang ng pre-trial stage, kailangan matuloy ang confirmation of charges hearing at the least. At whether absent siya or i-waive niya yung kanyang presence, uh, dapat ay masimulan at least man lang ano ba yung charges.
So, uh, nung una ho kasi pinospone yung September twenty-three, I C C ho ang nagpostpone. So dahil ho ba talaga ito doon sa medical condition o meron pa hong uh, ibang uh, uh, rason ho yung I C C dahil ho kaya ho pinospone yung uh, September twenty-three dapat na confirmation of charges hearing?
Ilinaw ko yung postponement, hindi dahil unfit siya, sabi ng korte, kundi dahil, hmm, sabi ng defense unfit siya at sabi ng korte, hmm, bibigyan namin kayo ng pagkakataon para maayos ito. Kumbaga, prosecution may sinasabi din, and yung victims may sasabihin din. Kaya, pagkakataon lang to para kumpirmahin yung sinasabi ng defense. Hindi pa po sila dahil buong-buong naniniwala. Hindi pa, ayon nga sa kanila, this is a time to adjudicate the motions. Nabitin lang sa oras. Kaya, pinospone na lang muna. Hindi dahil, ah, okay, naniniwala kami, kundi dahil ah, kailangan pa nating i-check. Maniniwala ba kami sa inyo o hindi?
Alright, crucial ho pala talaga, no? Kasi maaring hindi talaga makatuloy yung, ka, uh, yung kanyang kaso dahil ho dito.
Oo. Tapos yung problema pa dyan or ang issue pa namin, sa ngayon hindi pa natin alam yung proposal ng defense, ng prosecution. Parang kumbaga na, meron na bang draft na information or draft na sakdal? Hindi pa ito isinapubliko at tingin namin may dahilan. At isa sa mga dahilan ay baka maraming masangkalan, mga pangalan ang nakalagay doon, hindi lang ng witnesses, kundi ng respondents o mga posible pang mga suspect sa kaso. Kaya parang tinitimbang namin na, sige, okay lang na konting ma-postpone. In fact, maski yung prosecution, okay sila sa limited postponement. At yun ang ginrant ng uh, judges. Sabi nila, sige, i-limited postponement natin para lang malaman kung okay pa ba siya.
Anyway, uh, naka-ready naman na yung prosecution, yung defense na lang talaga yung hinihintay. Even yung victims, ready na eh. Kaya kung kami nga, kahit nga by September thirty, one week postponement, sabi namin, sige na. Kasi ang dami din na nag-aabang talaga dito. Ano ba ang ikakaso kay Duterte?
Alright, Attorney Conti, sa inyong pagkakaalam ho ba, meron na bang uh, kaso sa I C C kung saan yung akusado ho ay nagkaroon din ng katulad na medical condition uh, halfway through the trial or kung ano pa man ho? At ano ho yung nangyari dun sa kanyang uh, kaso?
Sa, sa nire-raise ni Duterte, wala pa exactly na cognitive uh, impairment on multiple domains, sabi nga ni Kaufman. Uh, yung iba, nasa, na-raise nila ito as uh, kumbaga fitness to stand trial dahil may P T S D. So, post-traumatic stress disorder. May isa na sinasabing na naapektuhan na aking mental capacities kasi uh, nirecruit ako na child soldier, kaya kalaunan, ako ang nag-recruit ng child soldier, parang ganon. Kaya hindi na bago sa korte yung sinasabing fitness to stand trial. Pero baka medyo bago-bago yung unfit ako kasi matanda na ako or yun nga, may cognitive impairment. Ito medyo, ako tingin ko sasabit sila sa isang banda kasi hindi ko alam kung aabot ito. Hindi siya mental disorder eh. Eh, di ba? Parang kumbaga sanay tayo minsan na sasabihin, ah, may ganito siyang uh, personality disorder, may ganito siyang yun, post-traumatic stress disorder. Hindi disorder ang sinasabi ni Attorney Kaufman, kundi naging ulyanin na, naging, kumbaga ang hirap na daw kausap, hindi na nakakaalala, may ibang hindi na ginagawa. Kumbaga, sabi ko nga, ano ba itong executive functions? Ah, hindi na lang ba nakaka-toothbrush? Hindi na lang ba kumbaga nakakagalaw? Bago ito in the sense na sinasabi nilang, he's too old. Tingin namin, parang yun yung punto eh. Bakit ba nagkaroon ng cognitive disorder? Kasi matanda na. Pero hindi ko alam kung paano ito i-appreciate ng I C C. Uh, alam ko para sa kanila, as much as possible, matuloy ang kaso as a measure of justice, not only for the victims, but also for the accused.
Ito dahil ho dun sa kanyang uh, sinasabing medical condition na in layman's term parang sa atin, nag-uulyanin nga ho, no? Posible po bang pagbigyan ng I C C yung kanyang interim uh, request for interim release?
Hmm.
Kasi ho, ito pending pa rin ho ito hanggang uh, ngayon ho, di ba?
Dun sa binibenta ngayon ni Attorney Kaufman na dapat siyang palayain muna para umokay, medyo kukontra din kasi sinasabi niya medyo permanente na at hindi na ito magagamot whether lumabas siya o hindi. Kaya parang sa totoo kaya hindi rin kami masyadong um, aware dahil ang daming redactions. At ang unredacted portion ay napapakita lang sa prosecution team mismo at saka sa defense at saka sa judges. Sa bahagi ng mga biktima, kung ano ang alam ng publiko, yun din yung alam namin. Ang, kumbaga, ang mga detalye pa niyan ay sila-sila ang may alam siguro, also to protect the privacy of Duterte and uh, to ensure that, I mean, his rights are fully protected. Pero dun sa alam natin, wala eh, hindi, hindi consistent. Iba yung sinasabi ng kapamilya, dun sa argument na kailangan palabasin para gumaling, eh di, sige, palabasin, pero dapat matuloy yung trial dahil gagaling na eh, yun yung pangako. Uh, ano ba talaga? Inconsistent yun dun sa isa pang request ni Kaufman na permanent or kumbaga indefinite na adjournment. Eh sabi ng I C C, teka muna nga. Sabi ng judges, pagpaliban muna natin yung September twenty-three, ayusin muna natin ulit yung uh, kumbaga tests. May isang bahagi kasi dyan na pwede pang magdagdag ng tests so far, na C T scan na siya, na M R I na siya, na pa-check na siya sa psychiatrist, pero lahat yon halos sa parte ng defense. Wala pang input, wala pang nasasabi yung prosecution, kaya naghahanap sila ng expert. Sabi nila, kami din. At ako tingin ko, kalaunan ng isang option dyan ay mag- mag-a-appoint yung pre-trial chamber ng panel of experts para sarado na yung issue, kumbaga.
Alright, uh, medyo madami pa hong mga pagdadaanan, no? Attorney Conti, kung sakali ho ma-archive yung kaso kay dating Pangulong Duterte, yung hubang mga ibang akusado, let's say uh, Senator Bato de la Rosa, maaari ho bang magpatuloy yung uh, kaso ho sa kanila?
Yes, um, these cases are treated separately, maliban kung um, within the same charge sila. Sa ngayon, mag-isa pa lang naman si Duterte, kaya yung charges kay Bato, uh, forthcoming pa. Ang pag-issue ng warrant of arrest sa kanya, tingin namin will come soon enough. So if the case is archived against Duterte, eh siya lang naman yung unfit for trial eh. Yung iba, hindi naman, cannot benefit from the same quote-unquote defense or statements. Kaya sana matuloy ang issuance ng warrant of arrest kay Duterte, kay, sorry, kay Bato de la Rosa at iba pa. At yun, talagang siguradong magtuloy.
Ito, panghuli na lamang ho, ano ho yung uh, mensahe nyo sa mga biktima ng uh, war on drugs na nag-aabang ho dito sa kahihinatnan ng kaso ho nga ito?
Naku, pasensya na po, pero hintay-hintay lang dahil marami pang pakuti-kuti itong defense. At nabanggit na rin namin sa kanila ito na ito ay ating hihintayin dahil mas malinamnam para sa atin yung trial. Kumbaga, doon mapapatid ang uhaw sa hustisya. Sa minimum, malalaman natin ang katotohanan. Pero um, marami tayong pagdadaanan bago makarating doon. Kaya kapit lang ang application para makilala ng biktima. Naka, uh, sa I C C kasi hindi naman lahat kikilala ng biktima, kaya nga may application. Kaya maaaring biktima kayo ni Duterte, pero para formal na mag-participate sa kaso, bukas pa rin naman po yung initial deadline natin, meron pa pong susunod, kaya hintay-hintay lang. At para sa publiko, naku, huwag po tayong, kumbaga, paluloko o mahuhulog dun sa uh, naratibo. Kasi baka masyado naman tayong nagko-concentrate dun sa akusado, nakakalimutan natin ang mga biktima at ang pangkalahatang panawagan sa hustisya. Alam na nga natin dito sa Pilipinas, kung meron mang naging investigasyon, halos walang aksyon. Dito sa kaso ni Duterte, eto na yun, may aksyon. Huwag nating hayaan na mauwi lang sa wala.
Alright, maraming uh, salamat ho sa inyong uh, oras, Attorney uh, Conti.
Maraming salamat din. Ingat!
Si Attorney Kristina Conti, I C C Assistant to Counsel.